Ang Laguna de Bay ay kilalang lawa na pinupuntahan ng maraming tao para mamangka, mangisda o magpahinga. Marami ang nakatira sa paligid nito, lalo na sa mga bayan ng Laguna at Rizal. Pero sa ilalim ng malamig na tubig na ito, may nakatago palang panganib na halos walang nakakaalam dito. Ang lawa na ito ay hindi lang ordinaryong lawa. Isa pala itong bahagi ng isang napakalaking bulkan na tinatawag na Laguna Caldera at halos 37 kilometro lang ang layo nito mula sa Maynila. Ang tanong, kung sakaling magising itong bulkan na ito, handa nga ba tayo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang Laguna Caldera ay isang malaking bulkan na may sukat na humigit kumulang 12 hanggang 24 na kilometro ang lapad. Matatagpuan ito sa timog silangan ng Metro Manila, sa ilalim mismo ng Laguna de Bay. Dahil natabunan na ito ng tubig sa paglipas ng libo-libong taon, karamihan sa mga tao ay hindi na alam na may bulkan pala rito. Pero ayon sa mga pag-aaral, matagal nang nagkaroon ng napakalakas na pagsabog sa lugar na ito. Isang VEI 7 eruption at isa sa pinakamalakas na uri ng pagsabog ng bulkan. Ang ganitong uri ng pagsabog ay sobrang mapanganib dahil kayang nitong maglabas ng napakaraming abo, bato at lava na pwedeng makasira ng malaking bahagi ng kalupaan. Sinasabing kung sakaling mangyari ulit ang ganoong kalakas na pagsabog ay maaari na nitong burahin ang malaking bahagi ng Laguna, Rizal at Metro Manila. Bukod pa rito, ang abo na lalabas mula rito ay maaaring umabot rin hanggang sa mga karatig na probinsya. Ngayon, tahimik ang paligid ng lawa, pero hindi ibig sabihin nito ay wala ng aktibidad sa ilalim nito. Sa mga lugar malapit sa Mount Sembrano, sa kanlurang bahagi ng Laguna, may mga fumaroles o mga singgawan ng gas na lumalabas mula sa lupa. Ibig sabihin nito ay may init pa rin sa ilalim ng lupa at may natitirang magma. Ang ganitong senyales ay nagpapakita na hindi pa tuluyang patay ang bulkan. Ayon sa mga eksperto, patuloy pa rin ang pag-aaral nila sa lugar na ito. Binabantayan nila kung may pagbabago sa temperatura ng tubig, paggalaw ng lupa o kakaibang amoy ng gas sa paligid. Mahirap pag-aralan ang Laguna Caldera dahil nakatago ito sa ilalim ng lawa, pero malinaw na hindi pa ito ganap na tahimik. Kung sakaling magising muli ang bulkan, malaking bahagi ng Luzon ang maaapektuhan. Maaaring magkaroon ng matinding lindol, pagguho ng lupa at pag-ulan ng abo. Apektado rin ang mga ilog at lawa dahil maaaring maghalo ang abo at tubig na posibleng magdulot ng lahar o makakapal na putik na dadaloy sa mga kabahayan.
Kaya mahalagang maunawaan ng mga tao na kahit hindi ito madalas banggitin sa balita, ang Laguna Caldera ay nananatiling isa pa rin sa mga dapat bantayan na bulkan sa bansa. Habang tahimik pa ito ngayon, patuloy dapat tayong maging handa at maalam sa mga palatandaan ng panganib. Isa sa mga pinaka nakakabahalang teorya tungkol sa Laguna Caldera ay ang posibleng koneksyon nito sa Taal Volcano, na isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa bansa. Ayon sa ilang eksperto, may posibilidad na magkaugnay ang dalawang bulkan sa ilalim ng lupa. Sinasabing noong taong 174 ay nagkaroon ng isang napakalakas na pagsabog sa Taal na nagdulot ng malaking bitak o fissure sa ilalim ng lupa. Ang bitak na ito raw ang maaring nag-ugnay sa sistema ng magma ng Taal at Laguna Caldera. Kung totoo ang teoryang ito, maaaring may koneksyon ang galaw ng magma sa dalawang bulkan. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ng malakas na aktibidad ang Taal, ay posibleng maapektuhan din ang Laguna Caldera. Maaaring magsimula ito sa maliliit na galaw ng lupa, pag-init ng tubig, o paglabas ng gas sa paligid ng lawa. Pero kung sakaling mangyari ang sabay na aktibidad ng dalawang bulkan, hindi malayong maging isa ito sa pinakamalalang sakuna sa kasaysayan ng bansa. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa rin ng mga siyentipiko kung gaano katotoo ang ugnayang ito. Wala pa silang konkretong ebidensya, pero hindi rin nila tuluyang inaalis ang posibilidad nito. May mga palatandaan kasi sa lupa at sa komposisyon ng mga bato sa paligid na maaaring magpahiwatig na dati nang may koneksyon ang dalawang bulkan. Ang huling malaking pagsabog ng Laguna Caldera ay tinatayang nangyari mahigit 28,000 taon na ang nakalipas. Bagamat matagal na iyon, nakikita pa rin sa mga lugar tulad ng Metro Manila, Rizal at Laguna ang mga pyroclastic deposits, mga bakas ng abo at bato na galing sa napakalakas na pagsabog noon. Ipinapakita nito na umaabot ang epekto ng pagsabog hanggang sa mga lugar na ngayon ay matao at puno ng kabahayan. Kung sakaling magising muli ang Laguna Caldera, napakalawak ng maaaring tamaan nito. Ang mga probinsya sa paligid ng lawa ay pwedeng maapektuhan ng matinding lindol, pagguho ng lupa at pag-ulan ng abo. Ang mga ilog at lawa ay maaaring malason o mapuno ng putik dahil sa paghalo ng abo sa tubig. Aabot din sa himpapawid ang abo na posibleng bumagsak hanggang sa mga lungsod ng Quezon, Caloocan o Bulacan. Habang patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto ang mga senyales ng bulkan, hindi pa rin nila masabi kung kailan ito muling sasabog. May mga pagkakataon na nakikita nilang tumataas ang init ng lupa o nagbabago ang komposisyon ng gas sa ilang bahagi ng lawa, ngunit wala pa itong sapat na patunay ng paparating na pagsabog.
Ang malinaw lang, ang Laguna Caldera ay nananatiling panganib na hindi natin nakikita. Habang marami ang abala sa pang-araw-araw na buhay, tahimik lang itong nakahimlay sa ilalim ng tubig at naghihintay ng tamang oras para muling gumalaw ulit. Ang mga ganitong teorya at pag-aaral ay nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pagiging handa. Hindi natin alam kung kailan muling gagalaw ang mga bulkan sa paligid natin, ngunit malinaw na hindi dapat balewalain ang mga senyales ng kalikasan. Sa oras na magising muli ang higanteng bulkan sa ilalim ng Laguna de Bay, hindi lang Laguna o Rizal ang maaapektuhan, kundi pati na rin ang buong Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Ang posibilidad ng isang pagsabog mula sa Laguna Caldera ay hindi dapat balewalain. Ang ganitong kalamidad ay kayang baguhin ang buhay ng libo-libong tao sa loob lamang ng ilang sandali. Pero ang kaligtasan natin ay hindi lang nakasalalay sa mga siyentipiko o sa mga eksperto. Nasa kamay din natin ito ng bawat isa sa atin. Mahalagang maunawaan na ang paghahanda ay nagsisimula sa kaalaman. Kailangan alam natin kung ano ang dapat gawin bago, habang, at pagkatapos ng isang sakuna. Halimbawa, dapat may alam tayong lugar na ligtas puntahan kung sakaling may malakas na lindol o pagsabog. Dapat alam din natin kung paano protektahan ang ating sarili laban sa abo at kung anong mga gamit ang kailangang ihanda tulad ng pagkain, tubig, flashlight, at first aid kit. Ang mga lokal na pamahalaan ay may malaking tungkulin sa ganitong usapin. Dapat silang magplano at magsagawa ng mga disaster preparedness drills, lalo na sa mga lugar sa paligid ng Laguna de Bay. Mahalaga ring may malinaw na sistema ng paglikas at komunikasyon para hindi magulo ang mga tao sakaling magkaroon ng biglaang aktibidad sa bulkan. Pero bilang mamamayan, dapat din nating gampanan ang ating parte, maging mapanuri, makinig sa mga babala at sundin ang mga tagubilin ng autoridad. Hindi dapat tayo maghintay na may masamang mangyari muna bago kumilos. Madalas kasi, doon lang nagkakaroon ng interes ang mga tao kapag may nangyayari na. Ang problema, kapag huli na ay mas mahirap nang makabawi. Kaya ngayon pa lang, dapat maging alerto na tayo. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon at kaalaman ay malaking tulong para maiwasan ang takot at kalituhan sa oras ng panganib. Isa pa, huwag nating kalimutan na hindi lang mga sikat na bulkan ang dapat pagtuunan ng pansin. Dahil tahimik ang Laguna Caldera, kadalasan ay hindi na ito napag-uusapan. Pero tulad ng ibang bulkan, maaari rin itong magising anumang oras. May mga senyales na ito ng aktibidad sa ilalim ng lupa at bagamat hindi pa malinaw kung gaano ito kalapit sa pagsabog, mas mabuti pa rin na handa tayo kaysa magsisi sa huli.
Bukod sa pisikal na paghahanda, mahalaga rin ang mental at emosyonal na kahandaan. Kapag may sakuna, mas nagiging kalmado at matatag ang mga taong may tamang kaalaman at disiplina. Ang ating pananampalataya at pananalig sa Diyos ay nagbibigay rin ng lakas ng ating loob. Pero higit sa lahat, ang pagtutulungan ng bawat isa ang tunay na susi para makaligtas at makabangon. Sa mga ganitong sitwasyon, mahalaga na hindi tayo basta-basta naniniwala sa mga maling impormasyon na nakikita online. Maraming kumakalat na kwento o haka-haka tungkol sa mga bulkan, kaya dapat ay makinig lamang tayo sa mga opisyal na anunsyo mula sa mga eksperto tulad ng PHIVOLCS o lokal na pamahalaan. Sa huli, ang pag-unawa sa panganib ng Laguna Caldera ay hindi para takutin tayo, kundi para ipaalala na may kapangyarihan tayong maghanda at protektahan ang ating sarili at pamilya. Ang disiplina, kaalaman at pagkakaisa ay makatutulong upang makaiwas tayo sa pinsala. Sa ganitong paraan, kahit gaano pa kalakas ang kalamidad, ay kaya pa rin nating tumayo at lumaban bilang isang matatag na sambayanan. Pero ikaw, sa totoo lang, handa ka na ba kung biglang may mangyaring sakuna? Alam mo ba kung saan pupunta o ano ang unang gagawin mo para protektahan ang sarili mo at ang pamilya mo? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.